Hello mga buddy, magandang araw po sa inyong lahat. Napakaganda ng panahon natin ngayon. Medyo makulimlim konti. <laughs> So yun, meron tayong trouble ngayon dito. Hindi daw nagka-cut off yung hangin sa compressor saka sa air dryer. Nag-overcharge daw yung hangin dito sa gauge. Tapos lumabas na doon sa safety valve ng uh, air dryer. So ito po ay Cascadia. Freightliner Cascadia with uh, Cummins engine. Dito po yung hangin niya. Dalawang gauge yan. Primary at saka secondary. Or yun ata yung primary ang tinatawag nilang wet tank. Wet tank yun sa uh, ibang uh, tawag nila. Wet tank. Tara, check natin. So yun, ito yung uh, compressor, uh, air compressor. So naging trouble nito, galing to sa ibang uh, ibang uh, garage or workshop. Pinalitan na nila ng air governor. So obvious na ganun pa rin yung trouble, hindi nang uh, hindi pa rin nagbabago yung uh, problema niya. Nag-overcharge pa rin yung hangin sa gauge. Tapos hindi nagka-cut off yung hangin dito sa ating uh, galing air compressor.
Alright mga buddy, simula po natin, tanggalin natin yung head. Kasi tingin ko dito, nag-stack up yung uh, unloader valve sa, sa head ng ating uh, air compressor. So yun yung nagkakat ng hangin papunta sa ating uh, air dryer. So sa pagtanggal po pala dito mga buddy, no, uh, depende po sa inyo kung ano yung uh, saan kayo accessible saka komportable. Pwede nyong hindi nyo tanggalin yung mga ibang nakaharang dyan kung okay lang sa inyo. Sa akin kasi tinanggal ko tong uh, intake air manifold. So yun, tanggal din natin ang ating mga bracket-bracket ng hose dyan para maluwag tayo. I-drain lang po natin yung tubig natin sa ating uh, engine bago po natin tanggalin tong dalawang pipe sa ating uh, air compressor water cooler. So yun, dalawa yan. Makita nyo yung isa na sa kabilang side niyan. Tanggalin natin yan. Yan yung pipe ng tubig. So yun. Sa pagtanggal po pala ng head mga buddy, ah, dito mahirap bunutin yung head bolt dito. So ang ginawa ko dito mga buddy, nilagyan ko ng um, electrical tape yung bolt na hindi ko mabunot. Merong apat na bolt dito na hindi ko mabunot dahil nababangga siya sa engine cylinder head. No, makikita nyo walang space, bangga po yan. Meron pong uh, dalawa pa yan doon sa loob-looban, hindi mabunot. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng tape at isabay ko silang bunutin sa air compressor head. So yun, nabunot na natin yung head natin. Kung makita natin mga buddy, ayun oh, yun. Madumi, napakadumi. Tapos itong air compressor head na to mga buddy, ay meron po pala itong dalawang piston. So anyway, ito po yung uh, tinutukoy ko sa inyo na unloader valve nag-stack up. Oh, mapansin nyo yun, napakadumi, stack up po yan mga buddy. Ayaw yan uh, tumulak, kaya hindi magko-close yung or hindi makakat yung hangin na galing sa ating um, silent na air compressor papunta sa ating air dryer. So yun, nilagyan ko ng pampadulas, pampalambot, kung ano yung pampatanggal ng mga carbon kasi nag-stack up yung unloader valve natin. So ang gagawin ko dito mga buddy, no, linisan ko lang po ito. Tapos papalitan natin ng bagong uh, air compressor head kit. So meron tayong kit dyan na bago. So yun. Uh, so ito po yung uh, air compressor head kit natin. Meron pong uh, discharge valve, dalawa. At saka meron siyang uh, gasket, dalawa din. So yun. Alright, ito na po yung air compressor head natin. Malinis na po to. At susubukan po natin yung unloader valve niya kung hindi na stack up. So yun. Tingnan natin. Ayun, bumabalik. Okay, yung balik. Yung kabila. Testin natin. Kasi meron siyang dalawang unloader valve dito. So yun. Okay. Okay yung gana. Subukan natin hanginan kung pipitik yung unloader valve natin. Ayun. Napakaliksi. Parang nakainom ng Red Bull. Mabilis, mabilis. Baka may tanong nyo po mga buddy, no, kung uh, saan po papunta o saan galing yung uh, butas na yan. Ayan po yung butas na yan mga buddy, yung kung saan ako naghahangin. Yan po yung galing dun sa ating air governor unloader port. So yun, gumana na, malinis na. So install na natin yan. So alright mga buddy, so ito po yung tinatawag na sliding left valve sa ating uh, oil compressor head. So dalawa po yan. So install na natin yan. Ayun, install natin tong isa. At install din natin yung sa kabilang side. Alright. So pagkatapos natin i-install yung sliding valve natin, subukan ulit natin ng hangin para makita nyo paano yung function at kilos ng ating sliding valve sa ating unloader valve. So ganyan po siya mga buddy, no? Yun.
Slide, slide lang. Slide, slide, slide. So yun mga buddy, ready na ang lahat. So assemble na natin yan. Ilagay na natin yung ating uh, water cooler gasket sa ating air compressor head. So lagay na natin yung mga bolt dyan. Ang paghigpit po pala nito mga buddy, no, tinatansya ko lang po ito, hindi ko ginamitan ng uh, torque wrench. At saka pag naghigpit po kayo nito, dapat balance po yung paghigpit nyo dito, no? Uh, hindi yung uh, diretsuhan, dapat dandahan na paghigpit dito para maganda yung lapat ng ating uh, gasket. So yun, pagkatapos kong uh, barilin o impakin, uh, nirecheck ko po yan sa aking uh, ratchet to for power handle para sure. Yun. So pagkatapos nito mga buddy, install na natin sa ating air compressor yung ating air compressor head. At bago pa natin ilagay ang ating air compressor head mga buddy, hinginan po natin yung mga lagayan ng mga bolt natin. Sure na walang alikabok or mga dumi. So huwag natin kalimutan yung ating mga kit dito, yung ating uh, sliding left valve at saka yung ating inlet valve. Tigda dalawa po ito. So ito yun, lagay natin yung ating uh, sliding left valve. Dalawa po yun. So ito naman yung ating inlet valve. So bali dalawa din po ito. Yun, lagay lang natin yan. Isiting natin ng maayos. Tapos lagay din natin tong isa. Alright. So yun, dito pala mga buddy, no. So dito, na-install na natin yung ating head. Pero gaya din ng dati, kung ano yung pagkatanggal ko, ganun din yung pag-install ko. At gaya ng dati, sinabay ko siya sa head at saka yung apat na bolt na hindi mabubunot. So yun, nilagyan ko din ng electrical tape gaya ng dati. So yun, tatanggalin natin yun dito, yung electrical tape. At saka higpitan yung mga bolt. So okay na po ito mga buddy pagkatapos kong install dito. So hanggang dito na lang mga buddy. Maraming salamat sa suporta at sa panonood ng aking video. Shoutout na lang po sa inyong lahat mga buddy. At kita-kits po tayo sa sunod kong video. Once again, maraming salamat sa panonood. Bye.